Sila, oh. Tiger nasa taas ng lamesa kasi basa dito sa ilalim eh. Kawawa rin yung aso. Pero lumalangoy sa tubig yan, yung mga aso na yan. Oh, medyo payat na si Tiger kasi bihira lang ako pumupunta dito sa kubo ko eh. Hindi ko siya ano napakain. Minsan kung saan-saan rin nakakarating to, naghahanap ng makain niya. Sila yung bantay dito. Mga kapwa, malakas ang ulan dito, dandahan at mapapasok yung side ko. Lakas ng hangin dito, oh. Oh, lakas. Sobrang lakas. Ngayon, pinasok na ng tubig yung side ko. Para mga kapwa, tingnan nyo, ayan. Pinasok na ng tubig yung side ko dito sa unang side ko. Pumasok na. Tumaas na yung tubig kaagad. Dahil sa lakas ng ulan. Ayun, yung mga aso ko, aakyat yan dito sa lamesa yan mamaya. Aakyat yan sila dyan. Ayan o. Mabilis lang tumaas yung tubig. Kanina, wala pa to. Nagluto pa nga ako dito ng yan dyan kanina sa lutuan ko. Nagluto pa ako dyan. Ngayon, kumakain ako. Ayan o, kumakain ako ngayon. Ang ulam ko. Ay, tapos magluto. Ayun, ito na. Biglang bumuhos yung ulan. Abot na yung side ko. Malakas ng ulan. Abot na yung side ko, mga kapwa. Lakas ng ulan dyan. Tapos si Titing, ayun o. Nanguha pa ng kangkong, nakabangka. Grabe talaga. Ang bilis na tumaas yung tubig. Na si Tiger sa lamisa na kasi inabot na ng tubig yung side ko. Kaya si Tiger nasa lamisa na. Ayan o, sobrang lakas ng ulan dito. Ay, aso. Oh, silong muna! <laughs> Oh, lumakas yung ulan. Ano? Ang Titing, oh. Ano, mga kangkong yan. Eh, siyempre, kailangan ko kumita. Kaya kahit maulan, tuloy pa rin yung harvest niya. Grabe siya ng kangkong, oh. Lakas ng kulog. Grabe. Delikado yung kulog na yan sa pag sa gitna ka. Titing, tuloy-tuloy pa rin yung ano niya, harvest niya. Ay, buwis buhay. Eh. Ang lakas ng ulan.
Grabe lakas ng ulan dito. Ang dilim na ng paligid. Si Titi, tuloy-tuloy lang yung harvest niya ng ano, ng kangkong. Laban lang para sa ekonomiya. Ayan, doon sa dulo, meron din nag-harvest doon. Ayan o. Si Ramil naman yon mga kapwa. Sa dulo, lakas ng kulog pa. Ayan o. Nakikita nyo mga kapwa, si Ramil yan. Doon yan sa dulo. Hindi rin sumisilong kahit na maulan. Saka delikado, may mga kidlat pa. Baka mamaya biglang tamaan. Doon siya sa dulo. Makikita siya dito. Medyo malayo-layo rin yan mga kapwa. Siguro mga 500 meters yan. Galing dito sa kubo ko. Stephen, tuloy lang Stephen. Tuloy lang ang pag-harvest kahit na kumukulog. Ang lakas yung ulan. Eh. Ayan na yung ano, kanina umapaw dito. Ngayon bumaba na naman yung tubig. Kanina umapaw dito eh. Mabilis lang bumaba yung tubig. Ito kanina, apaw to ngayon, hindi na. Ang mga aso dito mga kapwa, sila yung bantay dito sa kubo ko. Tatlo yan sila oh. Kaya kakatapos lang yan kumain, pinakain ko sila. Sa kubo ko pag walang tao dito. Kaya mga aso na yan, mga matatapang yan. Kaya hindi ka basta-basta makapasok dito sa kubo ko kung hindi ka nila kilala. Dahil basa dyan, dyan sila.